Ilang minuto matapos kumpirmahin ni Kathryn Bernardo ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla ay nagsalita na rin mismo ang aktor. Sa Instagram, ipinost ni Daniel ang throwback sweet picture nila ni Kathryn kalakip ang caption na "Ikaw at Ako." Makikita rin sa post ang mahabang mensahe niya na kung saan ay tila nagpaabot siya ng mensahe para sa dating girlfriend. Sabi niya, "Sa mundo, buhay at sa limitadong oras na tayo ay nandito, isang malaking biyaya ang pagmamahal, ang mahalin ka, at mahalin mo. Ang mga alaala natin ay lagi kong baon sa aking puso at magiging liwanag sa mga madidilim kong araw," lahad niya. Lubos din niyang pinasasalamatan si Kathryn dahil hindi siya iniwan nito kahit ano paman ang pinagdaanan niya sa buhay. "Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows," sambit ni Daniel. Sabi pa niya, "Our lives may drift away, but our love will still ride that tide." Siyempre, hindi rin niya pinalampas na magbigay ng mensahe sa fans ng kanilang love team, ang Kathniels. Sabi ng aktor, "Maraming salamat sa pagmamahal ninyo, maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin, hinding-hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit ano pang gawin nila. Hinding-hindi nila pwedeng sirain yun, this is beyond show business, pamilya kayo at mga kaibigan, magiging mahirap pero kailangan natin yakapin ang kinabukasan," mensahe pa niya. Dagdag niya, "I pray for us to grow and heal, Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggan at walang katapusan," wika niya sa dulo ng kanyang post. Kamakailan lang ay naging usap-usapan sa social media ang dating magjowa, pati na rin ang young actress na si Andrea Brillantes. Ito ay matapos ibunyag ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na lihim na nagkikita sina Daniel at si Andrea. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.